Ang pampano is sanay na silang kumain ng floating pellets natin. No? Our feeders are trained na bigyan sila on a staggered basis. No? Hinihintay nila maubos muna yung feeds bago bibigyan ulit. Hindi kagaya ng bangus, pwede mong itsa ng itsa ng lagi ng feeds, no? At bahala na sila mag-ubos dahil eventually maubos din sila. Sa pampano, hindi. We try to make it a point na hintayin lang namin maubos sila. Yung unang iniitsa natin na feeds and then second batch na naman. Yun. Yun ang sistema ng pagbibigay natin ng feeding.